VP, something personal, ano po yung reflections nyo, mo, ng pamilya since this thing happened? I'm sure in one of moments you're thinking of something, if you could share.
Ate first.
Una, sige. I'm happy.
Uy, mubigay gani. Wala ako sira.
I think I don't have the word right now. I only have happy, but it's the incorrect word to describe it. But blessed.
Shock, oy, shock.
I'm blessed because I gained a sister with what happened to me after the attacks, the confidential funds attacks, the impeachment, and we have a relationship now.
Fans. True.
I have a relationship with Kitty, and I'm happy now. Sabi ko nga sa kanya, I'm happy that I have a sister kasi meron akong pagagalitan. <laughs> So, growing up, wala akong ganon, but meron ako niyan ngayon, pinagagalitan na kapatid.
Oh, yeah.
And then, I'm happy as well. And this really is ironic, but I have to thank Bongbong Marcos because there was forgiveness between me and PRD for all that has happened in our lives. And we have a relationship now, a father daughter relationship, since we cannot discuss anything legal anymore because it is understood inside that only the lawyers can discuss legal matters with the former president. So we only discuss about family, and this has been one of the longest meetings I have had with former president. Growing up, he was always busy with work. He was always busy with the country.
Mhm.
And now I have this every day with him, talking about life, talking about family, and
Ma'am, may we just get your reaction on the recent statement made by Vice President Sara Duterte that although it is ironic, but she has to thank President Bongbong Marcos na nagkaroon sila ng forgiveness ng papa niya, former President Rodrigo Duterte.
Okay. Mas maganda po siguro kung magpasalamat muna si VP Sara sa kanyang ama mismo, kay dating Pangulong Duterte. Dahil kung siya man po ay nagkaroon ng pagkakataon at nagkaroon ng oras kasama ang kanyang ama, ay dahil ito sa kasong EJK.
Kung hindi po naganap at hindi nagawa ang sinasabing mga aksyon patungkol sa war on drugs at walang nag-complain, hindi naman din po sila makakaroon ng pagkakataon na makapunta sa The Hague. So mas magandang pasalamatan niyo muna po dahil sa ginawa ng kanyang ama, sa mga nirereklamo po sa kanya, yun po yung nag-cause kung ba't sila nasa The Hague. Pero pinaabot po natin to sa Pangulo. At ang sabi po niya, "Glad I could help."
Thank you, ma'am.
Ito, Usec, no, kahapon lang may sinabi si VP Sara Duterte patungkol ho doon sa naging komento ho ni Pangulong BBM nga po, ni Pangulong Marcos Jr. doon sa "Glad I Could Help." So, ang sinabi ho ni VP Sara Duterte dito kahapon na obviously the sarcasm was lost on him, and yun nga ho, sinasabi niya, hindi daw naiintindihan ni Pangulong Marcos Jr. ang duty at obligation niya ay para sa bayan at hindi para ayusin ang mga personal na problema ng mga pamilya. Ano ho ang reaksyon niyo ho dito?
Unang-una, sino ba ang nagpasalamat? Kanino ba galing yung issue? Hindi ba galing kay VP Sara? Tumugon tayo actually. Anong gusto niya maging tugon ng Pangulo? Unahin niya muna kasi na balangkasin kung ano yung dapat niyang gawing statement.
This is a demonstration of Wirecast.
Para kapag ka siya nagbigay ng statement, hindi siya sasagutin ng ganun. Di ba? Sarcasm ang pinag-uusapan natin. Kanino ba galing yung sarcasm? Ang Pangulo nagtatrabaho nasa Pilipinas. Ang Pangulo nasa Pilipinas nagtatrabaho. Siguro para po may free time kayo at wala naman kayo sa pagbisita sa inyong ama, mabuti siguro na panoorin niyo po. Ito'y hindi pag-uutos, ito'y suggestion.
This is a demonstration of Wirecast.
Baka sabihin na naman inuutusan natin ang Vice Presidente. Panoorin niya po lahat ang mga nagiging proyekto ng Pangulo, ng ating gobyerno ngayon. Dito po, sa istasyon na po ito, sa RPTVM, sa PTV4, sa state-run mga networks natin. Marami po dyan ang mga proyekto, activities ng Pangulo na hindi niya nakikita kasi hindi po niya pinapanood.
A demonstration of Wirecast.
Okay? Sino ang nagsasabi na hindi para ayusin ang pamilya? Tama po ba pagkakadinig ko, Atty. Danny? Yung dulo nga po. Sige nga po.
And I quote po, no? Hindi niya siguro naiintindihan na ang duty and obligation niya ay para sa bayan, hindi para ayusin ang mga personal na problema ng mga pamilya.
Okay, <laughs> uulitin natin, Atty. Danny, ha. Siya po ang nagpasalamat dahil naayos daw nila ang kanilang sitwasyong mag-ama.
This is a demonstration of
Di po ba? Siya ang nag-bring up ng issue ng kanilang ama na hindi naging maganda yung kanilang relasyon noon, na busy yung kanyang ama. Di ba nagpasalamat po siya? So kung nagpasalamat po siya, ano ba dapat itugon? Ang tugon nga po dyan ay, hindi po ba dapat nagpasalamat muna siya sa kanyang ama, hindi kay Pangulo, hindi kay Pangulong Marcos? Dahil kung hindi nagawa ito mga EJK na ito na inamin naman ng kanyang ama, at walang nag-complain dyan, wala silang sitwasyon na makakapunta sila sa The Hague at sa ICC at hindi sila magkakaroon ng bonding time.
This is a demonstration of Wirecast.
Hindi po ba? Napaka-gentleman nga po ng sagot ng Pangulo eh. Glad I could help. Pero hindi po pinanghihimasukan ng Pangulo ang problema nila mag-ama. Siya po ang nag-bring up. So kung ayaw niya po mga sagot na ganon o mabigyan po ng response na ganon, siya po dapat ang huminto sa pagsasabi ng ganon mga sarcasm.
This is a demonstration of Wirecast.
Mga ganong klaseng mga panuran or statements. Kasi babalik at babalik po sa kanya yung kanya mga sinasabi. Lalo na kung walang basihan. Hindi po ba? So, sa katandaan natin, hindi lang bansa ang problema ng Pangulo. Bawat problema talaga ng pamilya dapat pagtuunan. So mali po si VP Sara na dapat hindi panghimasukan ng Pangulo ang mga sitwasyon ng pamilya.
This is a demonstration of Wirecast.
Dapat basic unit po yan eh, ng ating bansa. Family. Diyan dapat muna sinisimulan ang pagsulba ng problema. Hindi po ba?
At nakikita naman ho natin na talagang prioridad ho ng administrasyon ni Pangulong Marcos ang pamilya nga ho. No? Ito, Usec, panghuli na lamang ho, naging emotional ho yung mga taga-suporta niya dating Pangulong Duterte. Ito, nanawagan sila ng Zero Remittance Week. Tapos may mga nakulong pa ho sa ibang bansa dahil sa pagpoprotesta nitong mga nakaraang linggo. Meron ho ba kayong mensahe sa mga taga-suporta niya dating Pangulong Duterte?
Yes, Attorney Danny. Ang pagsuporta sa isang tao, hindi naman natin po yan pwedeng pigilan. Freedom po yan. Wala tayong pinipigilan kung kayo may susuporta kung kahit kanino po. Ang maganda lang po sana natin gawin, lalo na po kung kayo nasa ibang bansa. Sundin niyo po kung ano po yung batas na pinapatupad sa bansang yan. Huwag po kayong maging abusado para lang sa isang tao.
This is a demonstration of Wirecast.
Kasi kayo rin po yung magsasuffer. Di ba? Gawin niyo po yan kung kayo po yung susuporta sa tamang pamamaraan na hindi po kayo mismo, personal niyo pong buhay ang maaapektuhan. At isa pa po, Atty. Danny, siguro dapat buksan din nila yung kanilang mga mata Huwag basta-basta maniwala sa fake news. Tignan po nila, uulitin ko po, lahat po ng programa ng Pangulo, actually hindi pa nga po lahat eh, kasi kulang po yung oras sa PTV4, saka sa RTVM, at dito po, para po ipakita lahat ang ginagawa ng Pangulo.
This is a demonstration of Wirecast.
Siguro magbigay lang po sila ng oras para makita nila anong ginagawa ng pamahalaan para sa taong bayan. Hindi yung puro sa fake news, sa mga social media, sa content creator, ng puro paninira sa Pangulo. Wala po silang mapapala dyan. Masisira po ang kanilang desisyon, masisira ang kanilang paniniwala kung hindi balanse ang pagtingin nila sa sitwasyon. So let's just pray for everybody, for our country, for our president, for our leaders. At ang dapat magtrabaho,
This is a demonstration of Wirecast.
dapat magtrabaho na. Ang Pangulo nasa Pilipinas, puro trabaho. Tandaan natin yan, wala sa ibang bansa.
And maganda ho yung sinabi ho niyo about sa fake news at talaga naman ho kami ho dito sa Radyo Pilipinas, saludo ho kami dahil pagpasok niyo ho talaga ay talagang mas naipaliwanag niyo ho yung mga dapat malaman ho ng ating mga kababayan. Maraming salamat sa inyong oras, Usec Claire Castro.
Salamat, Atty. Danny. Hanggang sa muli.
Si Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro.